Followers, mga supporters sa Reels ko. Thank you for watching. And today, I'm in Viersen City, malapit sa hospital. Kasi magpunta ako sa radyo. What is radiology, mga kamoys? Yung MRT mo siguro yun. Oh. At saka dito is makulimlim ang weather sa Germany. Ngayon, maybe the whole Germany is raining time, mga kamoys. Ito, makulimlim, no? Makulimlim at saka hangin. Pero warm, mga kamoys, not cold. Ano na dito is springtime and summertime together. So, punta na ako doon sa hanggang dulo is the hospital where I, saan ako nanganak doon ni Ifa at ni Lisa. Dito ang patungo sa hospital, mga kamoys. You know hospital? <laughs> Yung ano, hospital sa pagpanganak. Ipakita ko sa inyo saan ako nanganak ni Ifa at ni Lisa before. At saka doon sa bundok, mga kamoys, sementeryo yun doon. Oh, may ano doon pala. Yung ililibing ang tao doon, eh, ano, or before ilibing doon sila maka-storage sa underground. <laughs> Sabi nila, mga kamoys. Oh. Saka kasi malaki yun. Oh, may stairs yun. <laughs> Storage. <laughs> Ano ba? Ano, kung walang ano, kung walang lugar sa paglibing, ilagay mo na doon sa ano, doon sa underground nila. At saka sa ref. <laughs> At saka dito ako, punta na ako patungo sa hospital. Ito ang the way to the hospital. At saka bago, binabago na yung mga hospital dito, mga kamoys. That was 1997, 99, pinanganak kong dalawa. Si Christoph sa Dulken. Ang dalawa dito sa Viersen City kasi wala na sa Dulken. Dulken is a small city in Viersen City. <laughs> Belong to Viersen, mga kamoys. May daanan din doon sa sementeryo. Yeah, ito. Ito ang entrance na patungo sa sementeryo at saka dito ako the way to ano, sa At ito magbenta ng mga para sa sementeryo, mga kamoys, yung mga bato sa left side. At saka doon, mga bahay yun doon, oh, mga kamoys. Tingnan ko, what is 63? Parang dito lang malapit 63. Parang dito lang. Kasi noon, wala yun noon, mga kamoys. Bago yun. Tingnan ko, what is 57, 58, 59, 61. Oh, parang dito nga. Malapit lang dito, 61. Doon lang siguro sa <laughs> ibang side. Parang 63 yun. So, dito ako dadaan, mga kamoys. Hanggang sa dulo man siguro yun. So, tingnan natin. Hausärzte. Orthopädie, Unfall. Nandito lahat ang mga doktor, mga kamoys. Oh, nasaan ba yung 63? Dito lahat ang mga doktor at saka pharmacy. Okay, mga kamoys. Orthopädie Viersen, Implantology. Tingnan ko na saan yun. So, about health, dito lahat, mga kamoys. For example, dito. Radiology. Okay. I will ask here who is the radiology. So, okay, mga kamoys, dito lang muna at saka at doon ipanganak ang mga anak ko, mga kamoys, yung dalawa. Doon ako noon sa taas, mga kamoys, doon. Malaki yun at saka may children clinic din at saka ito lang, mga kamoys. Thank you for watching. Have a blessed Thursday po.
Yereceğim. Değil mi?
Ay, mga kamoys, nandito ako ngayon sa Viersen Krankenhaus.
Bir başladı mı ağrı oldum, kanaman oldum hemen gel.
Ah, okay. At saka
Dedi artık. Başka bir şey
doon ako nanganak noon, mga kamoys. Itong hospital na ito.
Ama kızan çok iyiymiş. Şükür.
So, bago na yon. Ito ang bago. Ito ang ano, ang old na building noon, mga kamoys.
Suratı görün
At saka,
Yıldız çektim resmi yollayacağım sana.
I am first time again na nakapunta ko dito, mga kamoys.
Eine 80
Yung mga
Ich weiß nicht.
Okay, mga kamoys, nandito ako sa Viersen at saka dito ako sa isang park dito sa Viersen with mga kahoy-kahoy. Malamig dito, mga kamoys, kunti ang hangin lamig. <laughs> But still warm, kunti lang yapon. And I am here inside the park. Yung mga kahoy dito, mga kamoys, full of trees inside the park. So like this, the form. So ito lang, mga kamoys. Thank you for watching. Ay, mga kamoys, ito ang city sa Viersen. And this is a church. And the Christ Music School sa music mga kamoys dito. And dito ako sa harapan sa ano, at sa parke nga nandito, mga kamoys. And pupunta ako ngayon sa kaibigan ko, may birthday siya. At saka